Welcome back to my vlog. At yan nga guys, ang ipapakita ko naman sa inyo ngayon ay kung paano mag-relax ng sarili mong buhok. Okay? Yung hindi tayo pupunta sa parlor. At yan nga guys, ang aking binili sa Creativity. So, itatry ko ang product na to. So, tingnan natin mamaya kung anong maikukomment nyo, kung okay ba yung product or what. So, ayan. So, nabasa ko na yung instruction at ang sabi, kailangan ng i-four section yung buhok natin. So, ayan. Uh, kailangan i-divide into four. Or bahala kayo kung gusto nyo ng six, gusto nyo ng eight. But for me, uh, four lang yung uh, ilalagay ko. So, ayan nga, inumpisahan ko na guys na mag-section. Ang hirap guys kumilos ng sarili. Kailangan tansya-tansya lang talaga guys. Pero sabi nga, no pain, no gain. Kung hindi natin naalagaan sarili natin, eh nako, mahirap malosyang guys. At bukod dyan, uh, nilikha tayo ni Lord ng uh, according to His image. So, meron tayong sarili-sariling ganda according sa kanyang uh, paglikha sa atin. So, kailangan din nating alagaan, syempre, yung ating uh, kagandahan, di ba? So, ayan. Para ma-maintain mo yung looks mo, kailangan uh, talagang magpapaganda tayo. Kailangan natin gastusan talaga. So, ayan guys. Bali, dinivide ko na siya. At iniwan ko yung isang parte kasi nga, ayun ang uumpisahan ko. So, yan, kailangan natin mag-gloves dahil uh, yung chemicals, hindi natin masasabi guys na uh, safe pa rin, di ba, yung mga skin natin para makaiwas tayo sa mga allergy, sa mga kati-kati. Ewan ko kung ano yung purple na yon. Parang wristband siya guys. So, ayan guys, binubuksan ko na siya. Ang hirap buksan guys ng um, product na to. Ayan, tinatanggal ko yung isa pang cover siya. Masyado siyang sealed. Ayun.
So, yan. Ayan yung sinasabi kong purple na ewan ko kung ano yun. Basta tinago ko na lang siya. So, yan. In-apply ko na siya, guys. Uh, bale, pag nag-apply tayo, kailangan one centimeter away from the root. Diba? So, o baka kasi yung scalp natin. So, ayan. Nako guys, ang tagal ko nang hindi nakakapag, uh, uh, relax ng buhok ng sarili ko. Kasi dati yung ate ko, nung umuwi ako ng Pilipinas, yan, nirelax niya ako. Uh, so, ayan, ang nakikita ko kasi ang hair ko masyado nang dry, parang nawawala na ng body. So, I tried to mag-own, ano ba ako? Uh, own salon. <laughs> My own salon, sarili ko. So, kasi mahal dito guys ang pagpapaganda. I think, kahit sa inyong uh, lugar. At yan nga, medyo ako'y nabubulislisan na. Ayan. So, uh, maano dito guys, ma mahal. Diba? Kahit siguro sa inyo dyan, mahal dyan. Kaya, nag, ano na lang ako ng sarili ko na titingin-tingin din ako sa YouTube, ganyan, na kung paano mag-hair, paano mag-blower ng sarili mo. Although mahilig talaga ako magpaganda, eh, ang hirap namang gumastos. Minsan yung budget natin, <laughs> hindi kaya minsan ng bulsa ko. Hindi kagaya sa Pilipinas na medyo affordable. So, dito ay talagang may kamahalan. So, ayan guys. Oh. Uh, at least, minsan, minsan guys, ang nilalagay ko sa buhok ko ay uh, itlog, suka, vinegar. Uh, sub apple cider is very good sa hair. Pampakintab ng hair. At saka minsan naman ay avocado. At saka coconut oil. Yan, coconut oil. Marami akong tinatry na mga kung dyan lang sa kitchen kinukuha ang mga pampaganda, especially to my face. Kaya nasa sa atin na kung tayo ay uh, magpapakalosyang or i-maintain natin yung ating beauty, kung paano natin alagaan yung ating sarili. Pero actually, ang talagang um, tunay na kagandahan naman ay nasa loob ng puso natin. Kasi yung um, kalooban natin, pag maganda yung puso natin, Wala tayong hatred, anger, nagre-reflect talaga yan sa mukha natin. Kasi kapag ka happy tayo, pag ang puso mo masaya, masaya di ba yung mukha natin, lagi tayo naka-smile, nadadala yung mga tissue ng ating mukha, ng puso, konektado yan sa, sa ano, sa face natin. Kaya gumaganda. Pagka mabait, di ba, lalong gumaganda. Meron naman na talagang magaganda lang, maganda lang, pero naku, matutunaw din yan, magaganda rin, maano rin yan, mawawala rin yung ganda mo. Ang importante guys, uh, meron tayong kagandahan sa ating uh, kalooban, di ba? At uh, yun ang dapat na ating pagyamanin talaga. Uh, may maiiwan tayong legacy na alam mo, ang ano niyan, ang ganda-ganda niya, ang bait-bait pa. O, di ba? Sarap pakinggan yung ganun. So, tsaka siguro kung ang tao, eh, lahat, eh, mayroong mabuting kalooban. Kung umaapaw yung love, yung pagmamahal, kabutihan ng isang tao, siguro wala na mag-aaway-away, no? Masaya siguro ang buhay ng buong mundo. Wala nang galit-galit, walang nai-stress. But anyway, it's part of our lives though, na talagang na nagkakaroon tayo kasi ano yan eh. Sabi nga, walang perfect, kaya minsan talaga nararanasan rin natin magalit. Basta wag lang yung magtatanim. Yung iba kasi, ah, nagagalit, nagiging grudge na. Tapos pagka naging grudge na siya, yun na, na ang hirap, ang bigat sa loob kaya nun. Kaya ayoko talaga nagagalit. Naku, papangit ako guys. So yan nga guys, sa kadadaldal ko, nakatapos na ako ng uh, kalahati. Ayan, so umpisahan ko naman sa kabila. Ayan. So yun, ituloy natin yung kwentuhan natin guys. Na totoo naman yun, di ba? Uh, pagka meron tayong kinaiinisan o kinagagalit, talagang ang sakit sa dibdib. Ngayon nga lang, nakaka- na-stress ako sa work namin kasi ginising ako. <laughs> Ginising ako, holiday namin ngayon. Eh, nag-pray agad ako pagdating ko dito. Pero kasi syempre yung work ko yun, hiningi kasi yung susi. Eh, kailangan ako nang pumunta para alam ko kung saan talaga binuksan, di ba? O kung paano nila binuksan yung, ano, yung, ano, uh, diesel.
So, ako kasi naghahawak guys ng susi ng mga uh, diesel dito sa work ko. So, pagbalik ko guys dito, nai-stress ako kasi nga gusto ko lang na ba magpahinga dahil holiday. At uh, ito nga, mag-i-edit-edit ng video nyo, video natin. At ayun, pagdating ko naman, nag-sorry naman agad ako kay Lord na Lord, sorry kung nainis ako, kung na-stress ako. I'm sorry. Tas nag-sorry din ako dun sa ano, although di naman nila alam, pero nag-sorry pa din ako. So, ayan, at least okay na ako. O, nakapag-vlog na, I mean, nakakapag uh, edit na ako na masaya, diba? Mahirap kumilos kasi guys na may galit talaga, diba? So, ayan guys, malapit nang matapos at ating uh, makikita ang result kung maganda ba. So, ayan guys, medyo matigas. So, kailangan daw na i-leave siya ng mga thirty minutes. Ayan. So, ayan guys. Bali matatapos ay yun pa pala ang aking nasa unahan. Ayan. Minamadali ko na talaga guys ang pag-apply. Ayan. Kasi yung ano niya, parang dry na dry guys yung siguro mali itong nabili ko. Pero ah, as long na nalagyan ko, okay na yan. <laughs> Makita na lang natin kung anong itsura mamaya guys. At uh, sabihin nyo sa akin ang resulta kung pasado ba sa inyo o ano. There you go. Akin na munang papantayin guys. Para sabi, leave it, leave on twenty minutes. So, time check. Time check is uh, six forty-four. Okay, let's check. Ayan na naman. Welcome back guys. Okay, time check. It's uh, seven twenty-three. Lumabis ng three minutes, but it doesn't matter guys. So tara, banlawan na natin guys. Let's see!
Hello guys! Ayan na nga guys, ang, ang lambot. O, diba? Sinampuhan ko, tsaka nakalagay doon sa ano, instruction na shampoohin. So, nag-shampoo pa rin ako and then I put conditioner. So, ayan. Parang basang-basa pa <laughs> buhok ko. Hindi masyadong na anuhan ng towel. Ayan. Kasi ang init guys, kaya ano, hindi talaga ako pwedeng hindi maliligo sa gabi. Napakainit. O, ayan guys. Okay, ibablow ko na guys. At guys, yan na nga ang finished product. Okay, medyo straight yung buhok ko, diba? So, ayan. Na-blower ko na siya guys. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko i-blower. Pero ayan, next time ipapakita ko sa inyo paano mag-blow dry ng buhok. So, yan na yon ang aking bagong relax na hair. Bye guys! See you for my next video. Thank you. Love you guys. God bless.